Ito ang action indie film na kung saan magkalaban ang indie film action actor na si Vic Tero at ang action bida kontra bida na si Banjo Romero. Ito ay ang Huramentado.
Hindi na ako magtatagal. Aalis na ako.
Mas maiintindihan mo ako, Jess. Pag nandun ka na.
His pobre. Walang kilos.
Martinez, eh sa demonyo ka ba? Hanggang ngayon buhay ka pa rin.
Ruiz, may mga anghel na napapadpad sa lupa upang magligtas sa taong may magandang hangarin. Kilala kita. Pati ligaw ng bituka mo. Pati mga raket mo.
Hmm. Ikaw lang eh. Hindi ka tumutropa sa amin. Mapag-uusapan naman natin to eh.
Hindi lahat ng pulis katulad mo.
Hindi ako ang kalaban mo. Eto.
Huwag mo akong ululin. Dito na matatapos ang mga kalokohan mo.
Huwag niyo akong idamay sa kalokohan ninyo. Ang pinunta ko dito,